At sa ating pabaong pampa-good night, Nikki, hanggang saan ang kaya mong gawin para hindi mawalay sa iyong pet?
Depende kasi yan kung anong klaseng pet. Baka naman dependent sa'yo. Eh, minsan naman kakaiba ang pet. Katulad nga nitong lalaki sa Amerika na todo pakiusap sa pamahalaan para maibalik ang kanyang alagang buwaya. <laughs>
Iyan po si Albert the Alligator, ang 12 talampakang alaga ni Tony. Mahigit 3 dekada na niyang inaaruga ang buwaya nang bigla itong kunin sa kanya ng mga otoridad.
Expired na raw kasi ang lisensya ni Tony para mag-alaga ng alligator noon pang 2021. Nilabag din daw ni Tony ang safety rules dahil hinahayaan niyang makipaglaro si Albert sa ibang tao. E sa ngayon, tinatrabaho na raw ni Tony ang paglikha ng lisensya para mabawi nga ang kanyang minamahal na alligator.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.